Sa panibagong video na ito, pag-uusapan natin ang 10 pinakamagandang lugar na dinadayo ng mga turista sa Pilipinas. Pero bago yan, don't forget to subscribe, like, and click the notification bell for more updates. Una ay ang Hundred Island. Ang Hundred Island National Park o Pangasinan Kapulu-Puluan o kaya Taytay Bakes ay isang destinasyong panturista na matatagpuan sa Barangay Lucap, lungsod ng Alaminos, Pangasinan, Pilipinas. Ito ang unang pambansang parke ng Pilipinas. Ang Hagdan-Hagdan Palayan sa Banawe. Kilalang kilala sa buong daigdig ang tanawing ito. Sa katunayan, ito ay tinagurian natin na Eighth Wonder of the World. Ang tinutukoy kong tanawin ay matatagpuan sa Banawe, Ifugao. Ito ay ang hagdan-hagdang palayan sa pinagbuwisan ng buhay ng ating mga ninuno. Ito ay nayari lamang sa pamamagitan ng kanyang mga kamay. Tanda ito ng sipag at pagkamalikhain ng mga unang Pilipino. Ang Chocolate Hills. Higit na mas mababa ito kaysa bundok at ang halimbawa nito ay ang tanyag na Chocolate Hills ng Bohol sa Pilipinas. Pabilog ang hugis na ito at tinutubuan ng mga luntiang damo sa panahon ng tag-ulan at kung tag-araw ay magiging kulay tsokolate. Ang Boracay. Ang Boracay ay isang tropikal na pulo na tinatayang matatagpuan 315 kilometro o 200 milya sa timog ng Maynila at 2 kilometro sa hilagang kanlurang dulo ng pulo ng Panay sa silangang Visayas sa Pilipinas. Isa ito sa mga sikat na destinasyon ng mga turista sa bansa. Binubuo ng pulo ng mga barangay ng Manok-Manok, Balabag at Yapak. Tatlo sa 17 barangay na binubuo ng bayan ng Malay at nasa ilalim ng pamamahala ng Philippine Tourism Authority o Otoridad ng Turismo sa Pilipinas. The Tuasan Falls. This waterfall at Barrio Mainit is one of the many waterfalls in Camiguin that tourists always visit whenever in Camiguin. Tuasan has a 25-meter high waterfall which serves as the main attraction of the place. People can take a swim under the falls after a short trek. One can have a glimpse of Camiguin's luscious greeneries and calm stream while taking towards Tuasan Falls. Ang Bulkang Mayon. Ang Bulkang Mayon ay isang aktibong bulkan sa lalawigan ng Albay sa pulo ng Luzon na Pilipinas. Bantog ang bulkan dahil sa halos perpektong hugis na apa nito. Ang Mayon ay naging hilagang hangganan ng lungsod ng Legazpi. Ang pinakamataong lungsod sa Kabikulan, unang inihayag bilang isang pambansang liwasan at isang nakaprotektang lupain sa bansa noong Hulyo 20, 1938.
Inuri itong muli at pinangalan ng Mayon Volcano Natural Park noong 2000. Ang Lawa ng Taal. Ang Lawa ng Taal ay isang lawang tubig tabang sa lalawigan ng Batangas sa pulo ng Luzon, Pilipinas. Ang lawa ay nasa isang kaldera na nabuo na napakalaking mga pagputok sa pagitan ng 500,000 at 100,000 taon nakaraan. Ito ang pangatlong pinakamalaking lawa sa Pilipinas, o ang pinakamalaki ay ang Lawang Laguna. Ang Maria Cristina Falls. Ang Maria Cristina Falls ay isa rin sa magagandang atraksyon dito sa Pilipinas. Ito ay makikita natin sa probinsya ng Agusan del Sur. Ang tubig na bumabagsak dito ay nagmumula sa lawa ng Lanao at dumadaloy patungong Agusan. Ang Coron Reefs. Ito ay isang kilalang tourist attraction sa malaking island gateway bakasyunan sa Palawan. Ito ay isang lugar na may maraming mga potensyal na pagdating sa turismo. Ang Coron ay isang kabayanan sa Busuanga Island at upang makarating dito mula sa Puerto Princesa City. At ang panghuli ay ang Enchanted River. Isa rin ito sa pinakamagandang lugar na matatagpuan sa Pilipinas. Ilang tao lamang ang nakakaalam ng lugar na ito. Ang Enchanted River ay matatagpuan sa Surigao del Sur. Hanggang dito na lamang ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.